Troll. Pa-shoutout, idol. Naika baby, Naika baby. Salamat.
Ay, shoutout po. Kel Gallardo.
Sario, Sario. Shoutout ba?
Sumali din isa.
Shoutout po.
Kelra, Kelra, Kelra. Shoutout.
Shoutout mo kami.
Uy, uy.
G-Pax okay.
Lapa. Putang ina.
Yeah, yeah, yeah. You know what it is, it's big cash on your face, baby. Yeah, I'ma talk my shit, yeah. Huwag ka may kasababenta ng plug mo sign, di about that. Saan ang buong game yung kape no extra. Boy, bayad ka abado. Akala ko ba taga ba ay di kayo armado. I'm just saying, little bitch, na hindi kayo safe, mahipeke sa net. Di kayo get it, wala ang tira. Little boy, hindi mo lang matik, dala ko halo. Kung point, di ka sasantuhin. Di ko rap, if you talk shit, sana dama mo inaantay. Yung susubok gagawin namin nga bababa ka. Ang tagal naman pwede ngayon na to. Yung banta mo gawin totoo, nag-aantay ako. Gusto mo ng clout? Kesa kay ka sa burat ko boy may shot you up. Kung ayaw mo makita si Lord maaga pa. Tulog mo sayangin buhay mo, di ka tanga. Para sumalo ng yun ako sa out. Mga tropa na be sure shit. Isang call, bababay, lagpas twenty day. Dala po, naputok, iba-ibang way. Matutok talaga yung mga makulit. Hindi G, check, I'm gang. Hindi yung fuga sa bitch. Trese, onse, six, seven, B G, O, ten, three oh three, O six sa malat strip. All day, all night, pwede namin bilhin yung trip. May kasababenta ng plug mo sign, di about that. Saan ang buong game yung kape no sa extra. Boy, bayad ka abado. Akala ko ba taga ba ay di kayo armado. I'm just saying, little bitch, na hindi kayo safe, mahipeke sa net. Di kayo get it, wala ang tira. Little boy, hindi mo lang matik, dala ko halo. Kung point, di ka sasantuhin. Di ko rap, if you talk shit, sana dama mo inaantay. Yung susubok gagawin namin nga bababa ka. Ang tagal naman pwede ngayon na to. Yung banta mo gawin totoo, nag-aantay ako. Gusto mo ng clout? Kesa kay ka sa burat ko boy may shot you up. Kung ayaw mo makita si Lord maaga pa. Tulog mo sayangin buhay mo, di ka tanga. Para sumalo ng yun ako sa out. Mga tropa na be sure shit. Isang call, bababay, lagpas twenty days. Dala po, naputok, iba-ibang way. Matutok talaga yung mga makulit. Hindi G, check, I'm gang. Hindi yung fuga sa bitch. Trese, onse, six, seven, B G, O, ten, three oh three, O six sa malat strip. All day, all night, pwede namin bilhin yung trip.